Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. For today's video, paano ba mag-load ng SATLITE or G SAT sa ating GCash app? Puntahan lang natin yung ating GCash app at mag-login tayo sa ating account. Make sure kung ikaw nagpapaload talaga ng G SAT or SATLITE ay yung number lang talaga yung gagamitin kasi dun isisend ni GCash yung e-pin. Pagkatapos natin ma-open yung ating GCash app ay puntahan natin yung load services ni GCash. Pag open natin yung load, piliin lang natin yung non-telco at i-type mo yung number na loloadan mo.
O.
Okay lang kung yung number mo yung loadan kasi dun naman isisend ni GCash yung e-pin natin. Kung ang load mo ay SATLITE, piliin mo lang yung load na gusto mo. At marami ka rin pwedeng pagpipilian dito, hindi lang SATLITE, meron ding available na Cignal at marami pang iba. Kaya kung nakapili ka na ng load mo, i-click mo lang siya at then proceed na sa pagbayad ng ating load. So after a minute, meron na tayong natanggap na message ni GCash na meron laman ng ating e-pin. At huwag kalimutan i-screenshot yung ating load para kung may magka-problema man ay pwede natin itong iabot sa ating customer service. At kaya naman meron tayong e-pin, kaya ito na natin ilalagay sa ating web loading tool. Bali, i-type mo lang ito sa browser mo. So i-type mo lang yung account number dito sa taas at yung fourteen digits na sinend ni GCash sa ating e-pin, yun yung ilalagay dito sa ating PIN code ng ating web loading tool. Make sure na tama yung digits na mailagay natin sa ating PIN code para walang problema. At kung ikaw ay na problema talaga na walang na-receive na message galing kay GCash, gagawan din natin yan ng kabilang video para malaman mo kung paano natin to mapuproceed. At dapat din para yung letter sa taas para makapag-proceed na tayo sa ating load sa SATLITE. Kung G SAT naman yung load mo, huwag kang mag-alala kasi pareho lang yung process nito. Ganitong problema talaga ang mangyayari pag hindi tama yung type natin ng letters. At magsisimula ka na naman ulit sa pag-type ng account number at ang PIN code. Kaya make sure na tama yung pag-type natin ng ating letters sa ating image para hindi na tayo bumalik sa una. Napaka-hassle kasi pag paulit-ulit tayong mag-attempt, baka sa susunod ay hindi na natin ito ma-open. Kaya siguraduhin natin tignan yung mga letters sa ating generated images. Kaya kung ikaw talaga ay nahihirapan mag-load ng G SAT or SATLITE sa inyong GCash app, itong video nito ay nakakatulong sa'yo. So after ng dalawang attempt natin, ito na nga, nag-load successfully yung ating ginawa. Once na na-confirm na ito, ay meron na tong load ang iyong SATLITE or G SAT na account. At pwede mo nang ma-enjoy ito. At paano naman sa G SAT load? Simple lang, balik ulit tayo sa ating GCash app at pindutin lang natin yung cable or internet at hanapin lang natin yung G SAT. Or pwede namang i-type nyo sa search button para mabilis. Nung nahanap nyo na si G SAT, I-type mo lang yung account number at kung magkano yung ilo-load mo.
Mo.
Dito ay may twelve digits. Sa SATLITE naman ay hindi naman aabot ng twelve digit yung account number. Yun lang ang pagkaibahan ng dalawa. Dapat tama rin yung account number na ilalagay nyo dito. Optional na rin ang paglagay ng ating email address. Once na mag-proceed na ito, ay pupunta na ito sa phone number mo kung saan iti-text ni GCash yung e-pin. Once na makareceive ka na naman ng text ni GCash na may laman na PIN code na ilalagay natin sa ating web loading tool, i-search mo lang yung web loading tool at proceed ka na sa paglo-load ng iyong G SAT at antayin mo lang yung confirmation at load successfully para sa iyong G SAT account. Yan lang, salamat sa panonood at sana may natutunan kayo ngayon. Huwag kalimutan mag-like, subscribe at mag-follow sa ating page and YouTube channel para sa karagdagang update.